Video mo nga ako, pre. Ayan mga paps, ah, ito nga pala yung kanyang pump ng coolant. So, explain ko lang. Kung mapapansin nyo ang kalawang. So, dito sa part na to, sa chain, dapat ang naglulubricant lang dyan is langis lang. So, ito lang pagitan kasi niyan eh. Yan, ganyan na, nakaganyan na. Ito sa part na to, coolant. Yan, pump, labas dito, coolant. Yan. So, dito, langis. So, ang gagawin namin mamaya, check natin kung yung oil seal dito sa tapat nito ay may leak. Kasi ang grabing kalawang, oh. Ito pre, kailangan mo. Yan, ayusin namin yung timing kaya namin binaklas kaso ganito itsura, sobrang dumi. Matinding linisan to. Okay pa naman yung gasket niya, oh. Buo pa. Ito lang babaklasin namin. dose. Okay na yun, ito lang.
Stop ko na.
Ayan mga paps, uh, may isa pang problema. Natakalas namin to dahil nilugasan namin diesel. Ayan, sira yung bearing. So hugutin, hugutin ko to. Malamang magpapalit kami ng bearing nito. Ito, itong bearing yan pre, oh.
Buo.
Buo. Ang problema, sana makuha natin ang buo. Sira pa naman yung torque, yung torque ko dyan. Baklasin natin tapos palit tayong bago. Para maayos. Tagal-tagal talaga to. <laughs> Okay, let's go. Ayan mga paps, so nagka-problema kami dahil nga yung kanyang water pump A C, so yung repair kit may mga tama na. Yung kanyang oil seal, nabasag yung kanyang bearing, kalas-kalas na yung mga bulitas. At yung kanyang water pump, coolant pump is may damage or may tama na yung dinaanan ng oil seal. Sa kakaikot niya. Eh, pumunta kami ng bilihan, so walang walang makita. So ang ginawa namin, sa online na lang kami bumili. So ang in-order namin isang buong A C. Kasi kung bibili kami ng repair kit, same price lang. So isang buo nang binili namin. So three days bago dumating. Ayan mga paps, so shout out sa owner. <laughs> Palit water pump A C. Ayan, uh. Sniper one three five. Yan, mahirap maghanap ng pyesa pag ganito mga piece out na. Tapos Yamaha pa. Yan, iyak ka talaga. Okay, thank you mga paps. Continue ulit. Ayan mga paps, ah, nauwi sa top overhauling para malinis. Kasi ito sobrang dumi. Ayan, nalinis ko na nga pala. Ayan.
Yun, nawala na rin yung tutong dyan, oh. Four valve to mga paps. Oh, linis na yan. Kasi sobrang putik. Yan na lahat, oh. So ito na lang din natin nalilinis carb. Mix natin to. Tapos, hugas kami ng krudo sa loob ng makina mamaya. Ayan, assemble. Ito muna, linisan ko para isang kabitan. Okay.